Sa panahong hindi mo kailangang umatras dahil may programang walang atrasan. O, tara na, sumama na kayo sa programang paabante at hindi umaatras sa mga maiinit na usapin. Ako si Benji Alejandro. Abante ang best. Balita, entertainment, sports talk.
Walang atrasan. Lunes hanggang Biyernes, alas singko trenta hanggang alas siyete ng umaga, dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Maulan! Basa ang paligid mga kalusob. Ingat lang po kayo sa biyahe today. Araw na tayo ngayon ng uh, Tuesday, June ten, twenty twenty-five. Unahin natin ang mga headlines.
Probinsya Headlines.
Pupilometer, gagamitin na sa kaunang pagkakataon sa mga government hospital, lalo't higit sa Bicol.
Probinsya Headlines.
Ano ba yung uh, pupilometers na yan, ha? Alam ko yung pupil, uh, mag-aaral eh. Saka yung sa pilikmata, di ba? <laughs> Ano kaya yung pupilometer na yan, uh, Google, ha? Community Garden, nagawa naman po mga kaabante sa recycled at locally sourced na materyales. Ipinasilip ng proyektong Lawa at Binhi ng D S W D Bicol.
Excellent! Probinsya Headlines.
Tara, basa! Tandaan niyo pa po ito, magandang programa nito na tutoring program ng D S W D dati sa Bicol, ngayon naman sa Calabarzon. Tara, basa! Ikinatuwa ng mga magulang
Probinsya Headlines.
at mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa Western Visayas nagsagawa ng gun safety at gun handling seminar. Napakaganda po niyan para sa mga bagong may-ari ng baril o kaya naman ay matagal na may-ari pero hindi pa napapaputok ulit, hindi na nakita yung kanyang baril, hindi pa nahawakan ulit. That's good. Gun safety at gun, hand, gun handling seminar.
Probinsya Headlines.
Ilan lamang po yan sa mga headlines sa probinsya, sa buong Pilipinas na papasukin natin mamaya sa programa. Hanggang alauna tayo magsasama-sama. Thank you kahapon kay paring Alvin Barcelona. Siyempre, huwag kalimutan ho mga kaabante, una sa balita ang tabloid na pinagkakatiwalaan at Abante Tonight siyempre everyday, ha? Para sa mga balita, national, lokal, provincial, regional, Negosyo, ekonomiya, showbiz, entertainment, sports, horoscope. Paborito natin yan. Yan ang mga bagay-bagay na gusto lang namin i-remind sa mga suki namin habang live din po tayo sa Facebook at YouTube X. At syempre sa pamamagitan po ng frequency, ito ang D W A R fourteen ninety-four. Ang uh, inyo pong uh, himpilan sa bandang uh, kanan sa dulo sa talapitan, ha, fourteen ninety-four. Mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Bahagi ng Lusob Probinsya ang ating pagbibigay pugay sa nasa libo-libo mga barangay sa Pilipinas. Tampok barangay muna tayo.
Tambok Barangay. Barangay.
Nasa bahagi pa din tayo ng uh, rehiyon ng Cordillera Administrative Region at ang ating pong uh, probinsya ay Abra, ang munisipyo ay Bangued. Sa munisipyo o bayan ng Bangued, iniisa-isa natin yung barangay. Ngayong uh, Martes, ang tampok natin po ay Barangay Lubong. Ho, L U B O N G, Lubong. Ang kapitan dyan ay si Honorable Marilo, uh, Marilo Milyare. Si Ma'am Marilo Milyare, ang kapitana ng Barangay Lubong. Saludo po tayo kay Kapitana Marilu Milyare. Aba, ayan ang populasyon pala niya, eh, nasa pitong dat limampu lamang. Talaga naman, oh. Pag meron pang pasaway dyan, ewan ko na lang, ha? seven hundred fifty population ng Barangay Lubong.
Tambok Barangay. Barangay.
Maulan dito sa Metro Manila, wari ko naman po sa inyo ring lugar kung saan man kayo naroon ho, sa N C R, Mega in Metro Manila. Gawa ng meron ho tayong uh, binabantayan na uh, nasa labas pa naman po ng Philippine Area of Responsibility. Pero kung sakasakali, ay tama naman ang PAGASA. Ngayong buwan ng Hunyo, mga isa yata o dalawang bagyo. Kaya ho, ingat lang ho sa mga bumabiyahe, madulas pa rin ang mga lansangan natin sa Metro Manila at sa mga bahaing lugar, iwas din po tayo sa mga, alam niyo na, usong-uso pagtagulan ng leptospirosis. Standby na mga reporters ng D W A R Abante Radyo.
Abante Radyo Live Report.
Unahin natin sa Calabarzon, ang balita dyan, Tara, Basa. Tutoring program po ng D S W D sa Calabarzon, ikinatuwa ng mga magulang. Nakakabasa na sila. Maabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go Nilo.
Labis ngang ikinatuwa ng mga magulang ang malaking pagbabago sa pagbabasa ng kanilang mga anak matapos sumailalim ang mga ito sa Tara Basa Tutoring Program ng D S W D. Ibinahagi ni Martis Victoria, isang ina mula sa Lucena City, ang tuwa ng kanyang anak na laging masayang umuwi at ipinapakita ang natutunan matapos ang labing isang araw na tutorial session Layunin ng dalawampung araw na programa na idinisenyo para sa mga papasok na grade two na mga estudyante na paunlarin ang kanilang kakayahan sa pagbabasa sa tulong ng mga tutors na mga estudyante rin sa kolehiyo na sumailalim naman sa pagsasanay. Kasabay nito, dumadalo rin ang mga magulang sa nanay-tatay session naman na nagbibigay sa kanila ng kaalaman sa epektibong paggabay sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Ayon kay Marites, malaki ang kanyang naging learnings, lalo na sa tamang pakikitungo sa mga anak upang mas mapagtibay ang kanilang relasyon sa tahanan. Kasalukuyan itong pinapatupad sa iba't ibang lugar sa Quezon at sa Bacoor City sa Cavite. Patunay ang programa ito sa bisa ng edukasyon at suporta ng komunidad sa paghubog ng kinabukasan ng mga bataan.
Tanda mo pa, Nilo, nung una kang uh, natutong bumasa?
Yeah, uh, uh, kamagayan na.
Tanda mo pa ba nung uh, una kang nakabasa, yung natuto kang bumasa?
Yes, uh, grade one ay uh, natuto na tayong magbasa noon dahil noon eh,
Grade one. Ba- bago mag-grade one, marunong ka na, bale?
uh, yun yung, uh, siyempre, tinuturuan tayo ng mga nakatatanda nating kapatid. Ang una natin binapag-aralan ay yung abakada, <laughs> yung uh, ab-
Oo. Yun, yung yung booklet na yun, yung kulay dilaw, di ba?
uh, abakada ng bataan ang nakalagay ata doon sa uh, ano noon.
Abakada. Yung A, E, A, una muna, A, E, E, O, U, gano'n, mga gano'n.
<laughs> Yun.
Tapos, A, A, pag,
Mm, uh, hanggang sa mga, yung mga, ano ba tawag, mga katinig, uh, uh, yung uh, babibi bobo, hanggang sa wawiwi, wawiwi, wo.
at patinig. Yun, kakiki, kuku. Oh. <laughs> Pero siyempre, na-enhance na yan nung, uh, ikaw ba yung nagbabasa rin ng comics nung kabataan, no, Kabanting Nilo?
<laughs>
Comics.
Yes, at uh, malaki ang naging ambag ng uh, pagbabasa ng comics.
Comics, no? Oo nga, oo nga.
Uh, oo, malaki na itutulong ng pagbabasa ng comics uh, para maintindihan mo yung maraming mga kalagayan ng atin dito sa ating uh, uh, komunidad.
Oo.
At uh,
Tapos pag pinapabasa ng teacher dati, natatanda namin ni Ogie, di ba paunahan kayo sa may pisara, sa blackboard? Uh, may stick si ma'am, tapos uh, babasahin nyo, ba, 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 bibi, bobo, kakiku, kuku. Di ba? Paunahan kayo, paunahan.
ayun, oo. Mm-hmm. At uh, yun yung sinasabi ngayon ng mga teachers na medyo nawala na doon sa uh, nitong mga huling curriculum ng uh, pinatutupad ng DepEd ngayon, yung pagtuturo ng pagbabasa sa mga bata.
Kabata, ah. Uh, ah.
Kaya medyo uh, na kung base dito sa mga pag-aaral, eh ito mahihina ngayon sa pagbasa itong ating mga estudyante dahil nawala yung reading at saka yung writing na subject nila na tinuturo dapat sa grade one at sa grade two.
Mm-hmm. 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 Oo.
Butit medyo binalik ngayon. Pero mukhang ibang uh, programa ito at ito ay under ng D S W D naman.
Kaya nga, buti pa ang D S W D, ano, talaga maganda yung napiling yan. Tara, basa. Kabanting Nilo, maraming salamat sa update, ha?
Yes.
Thank you.
Okay, okay. Mula sa Calabarzon, ako si Nilo Del Carmen uh, ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sarap kaya ng uh, marunong magbasa, di ba? At saka ma, yung iba naman marunong magbasa pero yung iba mabagal. Mabagal, marunong. Yung iba naman mabilis magbasa. Ano ang gusto mo? Mabilis, mabagal. Depende, ano? Okay, no? Basta nababasa. Nagkakaintindihan tayo doon. Yung iba kasi talagang uh, sobrang bilis magbasa, hindi mo na maintindihan. Uh, dapat daw ang alin ba mabilis? Dila o mata? Ha? Ano mabilis? Ma, yung uh, pag nagbabasa ka, pag sa ano, sa pagbabalita, ano mabilis? Dapat mata, no? Uh, tapos isip. Uh, pag nauna yung dila mo, malamang bulol ka na yan, ano? Oo nga. Uh, naalala ko tuloy si Boss Mike, oh. Magaling, no? Na walang uh, Mike uh, Enriquez. Alas dose kuwarenta y singko ang oras. Lipat tayo from Calabarzon sa bahagi po ng Davao. Sa pagkakataong ito, merong mga kabayo ho. Mga kaabante, kabayo ho, nakatakas sa isang farm. Naispata na. Naglamyerda pala sila sa Abreeza Mall. <laughs> Ah, hindi, sa kalsada ng Davao. Umabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report.
Ma'am Edith, buti nakita na yung mga naglamyerdang kabayo.
Report.
Opo, uh, kaya nga gusto siguro, oo, labing pitong kabayo ang uh, nakatakas.
Ilan ba yan? Ha! Dami. Oh my God.
Oo, ang uh, sa kanilang ranso at parang nagparada sa Davao City.
Aha.
Bandang alauna ito ng hapon kahapon na kabady at uh, ito din ang uh, nagulat, no, ang mga pedestrian at ang mga tao sa mga establishmento uh, diyan sa may J P Laurel Avenue dahil labing pitong kabayo ang tila nagmamartsa at hindi pinapansin ang uh, maraming sasakyan sa kalsada.
<laughs> Mm-hmm.
Ang uh, mga hayop naman ay nakatakas ay mula ito sa isang farm sa Barangay Tigato, bumaba sa downtown. Alam mo kung mahigit walong kilometro ang layo mula nung kanila kung saan sila galing.
Oh my gulay. Oh, ba't nakalabas?
At uh, oo, oo,
Anong sabi, anong kwento naman nag, yung nag-caretaker ng rancho? Anong sabi, Ma'am Edith?
oo nga. Asa ngayon, wala pa tayong kung bakit sila nakatakas. Uh, siguro naging eh, nawala siguro, tinakasan nila yung uh, nagbantay sa kanila.
Mm. Mm-hmm.
At uh, mabilis naman noon na inasikaso ng ating Davao City Police Office, Bajada Section, ang mga kabayong dumating sa Lanang at inihatid pabalik mga alas sais ng gabi uh, kahapon.
Mm-hmm.
Uh, pinanggalingan nila sa may
Pa- paano ibinalik?
farm sa Tigato, Comunal, Davao City. Opo.
Apo, paano ibinalik, Ma'am Edith? Isinakay na sa bangkulong o ano?
Hindi, pinakuan din, pinalakad.
Pinalakad din, oo. Kasi hindi kakasya sa jeep, ano?
Opo, oo.
Oo, tama.
Para, oo, marami, marami.
Oo. Labing pito.
Kasi labing pito. Okay lang dalawa o tatlo. Ito, labing pito.
Ah.
Oo.
Kala, kala ko sinakyan na eh.
Gusto siguro silang magkuang, oo, kung ano yung Davao. At uh, ang nakakatuwa kasi yung mga sasakyan, eh, sila na yung nag-kuan, <laughs> Umiwas, opo.
Umiiwas. Nag-a-adjust. Opo.
Nag-a-adjust.
First time talaga to. Sige, Ma'am Edith, salamat sa Human Interest Balita.
Maraming salamat. Maraming salamat. Edith Cinco ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose kuwarenta y otso sa iba pang headline sa Lusob Probinsya.
Probinsya Headlines.
Ngayong Martes po mga kaabante, tingnan na natin ang balita sa Albay. Mahigit sa walong libo na mga bakanteng trabaho. Sino sa inyo dyan na naghanap ng trabaho? Ah, bubuksan sa publiko sa Kalayaan Job Fair sa Legazpi. Ba't ang dami nakataas ng kamay dito? <laughs> Pasaway kayo. Ano ba yan? Kinakawayan nyo lang ako, mag-a-apply kayo. Mahigit walong libo to oh, sa Legazpi. Opo, mga kabante, Kalayaan kasi, di ba, June twelve. Meron job fair na naman yan bilang bahagi ng pagdiriwang na ika-isang daan at uh, dalawamput pitong anibersaryo ng uh, Araw po ng Kalayaan. Eh, magsasagawa rin ng Department of Labor and Employment, DOLE. Ito'y Bicol particular, although nationwide naman po yan usually. Ng Kalayaan Job Fair sa may S M City Legazpi sa June twelve. O, yung mga Bicolano nating kababayan dyan, ha? Uh, mayroon pong uh, DOLE-sponsored na job fair. Ayon sa DOLE Bicol, may mahigit pitong libong local job vacancies mula sa tatlumpu't limang employers at mahigit isang libong overseas job opening. Ito po ay galing dun sa tatlong recruitment agencies na magpa-participate sa nasabing job fair. Inaanyayahan din ang ahensya at ang mga job seekers sa Albay at karatig pong lugar. Samantalahin niyo raw po yung pagkakataon para makahanap kayo ng trabaho. Yung iba naman may trabaho na pero hindi sila happy. O kaya naman po ay gusto lang nila, nila talaga na mag-try din ng ibang klase ng trabaho. Depende po yan. At makilahok din sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan.
Probinsya Headlines.
Alas dose singkwenta ang oras. Buhat Davao, lipad tayo ng Palawan. Deployable Response Group na tinatawag sa lahat ng Coast Guard Station dyan sa Palawan po ay inac-, uh, inactivate na. Ano ibig sabihin? Uh, active na ulit. Activated na. Maabante sa balita, Abante reporter Romy Luzarez.
Lusob Report. Report.
Hello, Romy.
Inactivate na ng Coast Guard District Palawan ang Deployable Response Group sa lahat ng himpilan sa buong lalawigan dahil sa masamang panahong dulot ng habagat at low pressure area. Ayon kay Coast Guard Ensign Angelic Harding, tagapagsalita ng Coast Guard Palawan, mula pa noong Biyernes ay inilabas ang direktiba sa mga station at sa substation para i-activate ang mga B R G upang tumugon at agarang makaresponde sa anumang emergency at makapagbigay ng tulong sa mga kababayang nangangailangan. Lahat ng kakailanganing first aid at rescue equipment kasama na ang mga radio communication device ay nakahanda na at tiniyak na operational sakaling kailanganin sa oras ng emergency. Pinag-iingat ngayon ng Philippine Coast Guard ang mga Palawenyo, lalo na ang mga biyahero at panlalayag na laging mapagbantay sa mga travel advisory na ilalabas o inilalabas ng Coast Guard. Kahapon nga ng umaga, isang bangka ang nalubog at uh, sakay nito ang nasa sampung turista na magsasagawa sana ng island hopping at hindi kinayanan yung alon at pinalubog.
Mm-hmm.
So yun yung paalala ng Philippine Coast Guard sa lahat.
Oo. Ay, kamusta naman yung mga sakay ng lumubog na bangka, uh, Kabanteng Romy?
Mabuti na lamang at talagang uh, eh, hindi pwedeng hindi nakasuot ng life vest bago umalis ng uh, uh, pantalan.
Best, oo. Mm-hmm.
Uh, kaya naka-life vest ang mga ito habang nasa biyahe. At nung lumubog, lumutang silang lahat at inilipat ng Joint Task Force Malampaya sa kanilang sasakyan na siyang unang nagresponde kasi malapit ang uh, G T F sa lugar.
Oo. Ah, buti naman. Mm-hmm. Delikado talaga. Nag-uulan na rin talaga dyan sa inyo, ano?
Oo, uh, ngayong araw na ito kakainit lang simula nakaraang araw, three days na yung pag-ulan.
Mm. Thank you, Romy, sa update, ha?
Maraming salamat. Ako si Romel Usares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, sa bahagi naman po ng Western uh, Visayas, ito, maganda ring balita to sa mga taga-Western Visayas.
Probinsya Headlines.
Pinagdiriwang po nila dyan yung, uh, ano, yung pagkilala sa mahalagang contribution ng mga migranteng manggagawa natin sa bansa, partikular sa Western Visayas, ay meron silang tinatawag na Overseas Workers Welfare Administration Regional Welfare Office six Migrant Workers Day twenty twenty-five. Nitong Sabado lang po yan at pinangunahan niya ni Officer in Charge James Mendiola. Kasama niya yung mga O F Ws, kanilang mga pamilya at yung po mga samahan din at partner agencies ng O W A sa Western Visayas. Sa kanyang mensahe ay nagsabi si Mendiola na lahat po ng dumalo ay binigyan diin ang hindi matatawarang contribution ng mga O F W sa pagunlad po ng bansa. Eh, saludo naman ho talaga tayo sa mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Bilang bahagi ng programa, nag-turnover din ng O W A six ng livelihood assistance sa dalawang asosasyon sa pamamagitan ng tulong pangkabuhayan sa pagunlad sa samahan ng O F Ws. Ang tawag nila doon ay tulong puso. Pati na rin sa mga benepisyaryo ng Balik Pilipinas, Balik Hanap Buhay Program.
Probinsya Headlines.
Anim na minuto bago sumapit ang alauna, buhat sa Palawan ay uh, ano, magtitren tayo? Hindi, eroplano na lang, papunta ng Bicol, mga kaabante. Ang balita dyan, yung kanina sa headline. Ano yung pupilometer na tinatawag? Gagamitin na rin po sa kauna-unahang pagkakataon ng government hospital sa Bicol.
Maabante sa balita, Abante Reporter Rosas Olarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady, sa kauna-unahang pagkakataon sa buong Pilipinas, gagamitin na ng Government Hospital ang Bicol Regional Health and Medical Center o B R H M C ang pupillometer para sa traumatic brain injury o T B I at spinal cord injury o S C I. Isa itong makasaysayang breakthrough sa public hospital history services ng B R H M C dito dahil kauna-unahan pala ito sa bansa. Ang pu- pupillometer ay non-invasive medical device na susukatin ang laki at reaksyon ng mga mata may kinalaman sa neurosurgical at neurological cases. Anim na unit ng pu- pupillometer device ang natanggap kamakailan ng B R H M C. Ayon kay B R H M C Medical Director Eric Raborar, resulta ito ng development ang pagtutulungan ng Department of Health at ng B R, B A, B R H M C sa pagpapabuti ng serbisyong medikal at maiangat ang kalidad ng gamutan sa mga pasyenteng may malubhang neurological condition.
Iyon, nadali mo.
Oh, <laughs> ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Ayun, pag magbabasa ka, yung mga ganong termino, mahirap basahin po yun. Nakakapili pagkatapos ng flag ceremony.
Probinsya Headline.
Ito, viral to. Nakita niyo na ba yung anim na Florida bus viral video ng karerahan, tinamaan ng paklong.
Probinsya Headline.
Isang daang bahay, nilamon na apoy. Bodega ng ilegal na gamot ni raid. twenty million pesos smuggled yosi nasilat sa Davao City.
Probinsya Headline.
Ilan lang po yan sa mga headlines na mababasa niyo yung detalye sa second page ng Abante Tonite News Tabloid, ha? Kamusta na Indiana Pacers ko? one one pa rin ang laban, no? Ah, sige. twelve fifty-seven, happy birthday muna today. Adyas ng Hunyo dos mil twenty-five. Ang nag-birthday uh, o nagbi-birthday ngayong araw ito ay si Maria Phoebe Coral, Monique Cristobal, Risa Jean Lico, Joji Amurao. Hi Joji, happy birthday. Erickson Paramio, Amihan Sabilio, happy birthday. Melissa Dionio, Ronald Rason, Larnie Ambag, Gemily Joey Picadiso.
Ocho na, pasyal na ho tayo, Aling Pepang.
Pasyal Probinsya.
Kahit umuulan. Pasyal tayo sa Lake Holon, sa T'boli, South Cotabato. Suot nyo po yung two-piece nyo, Aling Pepang. Ang tinatawag po uh, na Lake Holon ay isang crater lake sa T'boli, sa lalawigan ng South Cotabato, sa rehiyon ng Mindanao. Nasa loob po ito ng Mount uh, Parker. Ang lokal na pangalan ng Mount Parker dyan ay uh, Milibingoy, natutulog na bulkan, dormant. Ang lawa ng Holon, isa pong likas na yaman, may malinaw na tubig. Ayan o, napapalibutan ng luntiang gubat sa kapaligiran, kabundukan at crown jewel of the South din. Tinuturing siya sa napagandang tanawin at tahimik na lugar. At pinakamalinis pong lawa sa buong Pilipinas. Pwede kayo mag-trekking, mag-hiking at uh, pumunta dyan. Uh, camping, boating, kayaking, at uh, siyempre magpalipas lang din ng mga ilang araw para naman makapag-commune kayo sa nature. Pwede rin po yung cultural immersion na gawin ninyo tinatawag para sa mga katutubong uh, T'boli na nagbabantay sa lugar. Maganda po ang Lake Holon uh, dyan sa bahagi ng uh, South Cotabato.
Pasyal Probinsya.
Maraming salamat muli sa inyong pagsama sa Lusob Probinsya ngayong Tuesday, June ten, twenty twenty-five. Hanggang bukas, Wednesday, midweek na naman, magkakasama tayo pong muli. Sa ngalan ng Lusob Probinsya Team, ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas!
Abante. Nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.